Paano ka nakapasok dito sa village namin? Ha?
Orly, hindi ako pumunta dito para manggulo. May gusto lang sana akong ayusin. Kaya kung pwede sana, gusto ko muna makausap si Geneva.
Bakit? Ano naman sasabihin mo sa kanya? Ayayin mo siya sumama sa'yo?
Orly, wala akong binabalak na ganun. Gusto ko nga maayos ang pamilya mo eh.
Hindi mo na ako maloloko. Dahil alam ko hanggang ngayon, mahal na mahal mo pa rin si Geneva. Sige, gusto mo siyang agawin sa akin? Gusto mong agawin si Jen sa akin?
Orly.
O gusto mong pasabugin ko yung ulo mo? Hmm?
Orly, nakikiusap ako. Gusto ko lang makausap si Geneva. May tatanong lang ako sa kanya. Pagkatapos nun pangako, aalis na ako.
Hindi mo na mabibilog yung ulo ko. Hindi mo na ako maloloko. Umalis ka na! Kiko, umalis ka na!
Sige, sige.
Umalis ka na.
Jen? Bukas gate nyo. Papasok ako, ha? Jam. Jen, okay ka lang ba? Nag-aalala ako sa'yo. Tatawag na ako ng pulis kung hindi kita makakausap. Jen, papasok na ako, ha?
Oh. Gabing-gabi na, binabulabog mo pa kami. Anong kailangan mo?
Sorry, Orly, ha. Worried lang kasi ako kay Jenny. Hindi kasi siya sumasagot sa text at tawag ko.
Wala si Jen dito. Kaya hindi niya masagot yung mga tawag mo. Naiwan yung telepono dito sa bahay.
Umalis na si Jen? Kala ko ba hindi siya tumuloy?
Kasi lately marami kaming hindi mapagkasunduan. Kaya kinausap niya ako na humingi siya sa akin ng time para makapagbakasyon sila ni Franz.
Kailangan ko makawala dito para mahanap ko si Franz.
Saan naman sila nagbakasyon? Pwede ko ba silang puntahan?
Na kailangan malaman. Pabayaan mo magpahinga si Jen.
Sa bagay. Pero Orly ha, pag-uwi sana ni Jen, huwag mo na siya sasaktan ha.
Yun ang pinag-uusapan ni Jen? Na sinasaktan ko siya?
Hindi naman sa ganun. Ang ibig ko sabihin, kung ano man ang problema nyo, sana maayos na. Kasi, di ba, ang tagal ng pagsasama nyo na.
Sige na, Jem. Salamat na lang. Salamat sa concern mo. Kaya mo, kapag dumating dito si Jen, sasabihan kong tawagan ka niya kagad. Sige na.
Sige.